Mga katambayan, ang episode at video pong ito ay kuha pa ng Friday, February 9, 2024. Bago ho tayo magpatuloy, ang inyo pong abang lingkod Fhedie Voi TV ay muling bumabati ng mapagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Mga katambayan, magandang umaga po sa inyo, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, saan mang lugar kayo naroon. Sa lahat ho ng OFW, kung saan saang bansa kayo naroon, ako po ay bumabati din ng mapagpalang araw po sa inyo. Mga katambayan, muli po tayong nagbabalik. Ang mapapanood sa episode pong ito ay ang halaga, presyuhan ng mga kambing na ipinagbibili dito pa rin sa loob ng auction market. Kung ikaw ay baguhan lamang, tayo po ay nariritong muli sa pinakamaunlad at kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia. Padre Garcia Livestock Auction Market. Lalawigan po ito ng Batangas, Region 4A, Calabarzon. Mga katambayan, ang Padre Garcia Livestock Auction Market ay isa sa pinakamalaki, pinakamalinis na auction market sa buong Pilipinas. Kaya po ito ay tinawag na Cattle Trading Capital of the Philippines, sapagkat dito po natin matatagpuan ang iba't ibang klaseng hayop na nagmumula pa ho sa iba't ibang lugar. Mga katambayan, mga quality kambing, Boer, Anglo-Nubian, at napakalalaking mga native ang nakapaloob sa episode pong ito. Kaya sama-sama ho tayong tapusing panuorin nang sa ganun ay malaman ho natin kung ikaw ay mahilig sa pagkakambing. Ang video pong ito ay sadyang ginawa ni Fhedie Voi TV para sa iyo. Sa huling part ng bawat video po natin, ako'y patuloy na bumabati, nagpapasalamat at nagsha-shoutout. Kaya kung ikaw ay nais magpabati o magpa-shoutout, huwag mo pong kakalimutan i-comment lamang sa comment section at sa sunod na upload ni Fhedie Voi TV, kayo po ay aking babatiin. Mga katambayan, tara na at sama-samang alamin ang halaga ng mga kambing ngayong araw na ito. Let's go! Are, maganda. Ay, are, nabili na? Nabili nyo na? Magkano? 13? Saan nabili dito din? Ayan mga katambayan, are daw po ay nabili ng 13,000. Traditional Boer. Lalaki. Saan ang dala niyan to? Saan dala? Ah, sa Tiaong. Aalagaan pa din. 13,000 ang unang halaga. Ah, napakaganda ho nito.
Sisita patira.
Ayan ho mga katambayan, sa Tiaong ho ang dala ng kambing na ito. Toy, salamat sa inyo. Sir, salamat po. Toy, thank you.
Oo. Aray, kay Kuya, malaki. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Madlang Bayan.
Oo, yan. Maaari pong malaman ang halaga nito.
Pwede po.
Magkano po yan, sir?
16.5.
16,500 yan. Ano pong lahi? Ayan, 16,500. From Batangas City. Napakalaki. Lalaki po yan, mga katambayan. 16,500 ang unang halaga. Ayan o, mga katambayan. Ang ganda ng kambing na ito. Sir, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan.
8.5 po, 8.5.
8.5. Ayan si Sir ang may dala. Magandang umaga po. Saan galing? Saan galing?
Dito lang po sa San Roque.
Ah, San Roque lamang na Rosario. Boer. Magkano nga po?
8.5.
8.5 yan, mga katambayan. Babae.
Bye-bye.
Hindi buntis po.
Hindi pa naman, nangandi kahapon niya, ay isang araw nangandi rin na pambahala.
Ano. Umandi daw ho na isang araw pero wala pang baba. 8,500. Inahin ho yan, mga katambayan. Ayan. Sir, maraming salamat po. 8,500 ang halaga ng kambing na ito. Areho mga katambayan. Areho ay mga Boer. Ha? Yun, kasama po yung dalawang red Boer. Are, anong tawag din eh?
Ano, traditional.
Traditional Boer. Ayan si Utoy ang may tangan. Bata pa ya maalam ng maglako ng kambing. Aring dalawang are traditional Boer. Ano yan? Do, back. Babae, lalaki?
Babae, dalawa.
Babae yung dalawang traditional. Ayan si Utoy. Are.
Quality boss yan.
Oo. Are mga kambing ni Machite.
Wala.
Located at Barangay Banaba, Padre Garcia, Batangas.
Malalahi.
Malalahi ang kambing na ito.
Ay, mga lahing Boer.
Magkano yan to'y pinagbibili?
30 dalawa.
Aring dalawang traditional ay 30,000. Parehas na babae.
Ano yan, Red Boer.
Mga katambayan. Ayan. Hindi magkano yan, magkapatid? Hindi naman. Ayan mga katambayan, sina Utoy ang tagapag-alaga ng mga kambing na ito. Traditional Boer, yung dalawa 30,000, 15,000 ang kada isa. Pero mas malaki ho yung isa.
Toy, salamat sa iyo, Toy. Thank you. Ari namang isa, Toy, magandang umaga sa iyo. Are.
Are, pito. Pito yan.
Ang halaga. Ah, 7 daw ho ang halaga, ayan. Red Boer. Lalaki naman are.
Ah, lalaki.
Oo, mga ilang buwan na?
Bata pa.
Mga ilang buwan?
Wala pa isang buwan na rin.
Ah, wala pa isang buwan, aba. Ayan mga katambayan. Wala pa isang buwan ang kambing na ito.
Meron na. Ah, meron na pala rin.
Ah, mahigit na isang buwan. Ayan mga katambayan. 7,000 ipinagbibili.
<laughs> Wala ka na. Dapat di pa yung buhay.
Ito. 7,000 ano? Ayan mga katambayan, na daw po ay 7. Salamat tayo sa iyo.
Yun, isang buwan.
Ari naman. Toy, magkano yung iyong kambing? 28. Dalawa. Mag-ina. Ayan mga Ha?
Nare. May kasta na.
Ah, may kasta na daw ho yan. Yan mga katambayan.
Ano, malaki. Barako.
Aring malaki, may kasta na.
Ay, magkano ito? 28.
28. 28,000.
Tama naman na rin, may kasta ho yan.
Kasama ho are.
Dapulo at kumusta diyan?
Yan daw po ay may kasta na.
Ang kumasta yung may hawak.
Dapol ang kumasta.
Oo, malaki. Malaki, Boer.
Ah, yan. Dapol ang kumasta daw ho din eh. Red Boer. Kasama ho ito. 28,000 ipinagbibili. Machete. Yan mga katambayan. Ay po ay mga kambing ng Machete. Located at Barangay Banaba, Padre Garcia, Batangas. 28,000 aring dalawa. May kasta na ho itong isa. Dapol daw ho ang nakakasta din eh. Ayon sa mga batang are. Toy, salamat sa inyo. Toy, thank you. Meron ho uli ditong are kay Boss Darwin.
Oh, boss, rin aming isang pulanan.
Anglo-Nubian.
Are boss, ang ilahi.
Are mga katambayan. Pure Anglo. Ano nga po sir? Magandang umaga ho.
Magandang umaga, boss.
Are pure Anglo-Nubian. Yan mga katambayan. Pure Anglo-Nubian. Babae? Ah, dumalaga. Yan mga katambayan. Are ang mukha. Mga ilang months?
11 months, boss.
11 months.
Boss, ay buntis na.
Ah, buntis na daw ho, are. Ano po ang kumasta? Anong lahi?
Silver Dapol.
Silver Dapol, Anglo-Nubian din ang kumasta ho din eh. Magkano sir ang halaga? 35,000 ang unang halaga ng kambing na ito. May bawas pa daw ho yan mga katambayan. Pagka inyo hong kursunada, kontakin ho uli natin si Boss Darwin. Ayan. Narito po ang kanyang numero, nasa screen. Maraming salamat pong muli.
Are. Sir, maganda umaga sa inyo. Isa ho ang inyong tangan.
Isa lang po.
Ah, isa ari mga katambayan. Ay ano, traditional boer din. Magkano po ang halaga?
8,500.
8,500. Ayan ho mga katambayan. Lalaki ho ito. Mga ilang taon na po kaya yan? Mahigit na isang taon ang edad ng kambing na ito. Ayan ho mga katambayan. Pareho ang likuran. Ayan. Ah, mayroon pa palang siya din eh. Magkano naman po eh? 4,500. Ano naman ho ito? Yan mga katambayan. Upgraded lang ho re. Native na may lahi na din. F1. Ayan ho mga katambayan. Maraming salamat po.
Pero si Papa Will.
Ay sir, maganda. Ay, inyo kayo yan? Ah, magkano po pinagbibili? Maganda rin, walang sungay. Ari mga katambayan. Ano po ang lahi ng ganito?
Anglo.
Ah, Anglo yan pala mga katambayan. Anglo-Nubian. Napakalapad ho ng ano, ng tenga. Ang ganda, kinis. 12,000 ang unang halaga. Ah, dumalaga pa pala rin, bata pa.
Wala pa isang taon na.
Wala pa isang taon daw yan ang edad ng kambing na ito. 12,000 ang unang halaga. Salamat po. Sir, salamat po.
Ay, tignan mo yung parang lari. 500 na
Ayan, are. Sir, magandang umaga po sa inyo. Sir, magandang umaga po. Are. Are yung kambing ni sir. Yung kay sir, tatlo. Are yung kay sir, iisa. Are. Ayan, lalaki ho ito. Magkano po sir ang halaga ng inyong are? 3,500. Ayan ho mga katambayan. 3,500 daw ho ito. Lalaki. Mga katambayan, ayan. Native, may konting lahi. 3,500 ang unang halaga. Salamat po, sir. Sir, aring inyo, magkano?
Binibigay ko na 14 ang apat. Ah, tatlo.
Ah, 14.
13 medyo ang tawad.
14,000, may tawad na 13,500. Ari mga katambayan yung tatlong ito. Ayan.
Mga babae yan ha.
Babae lahat. Ay, babae daw ho lahat are. Kulay itim, dalawang puti. F1, may lahi na ho are. May halo pa ring native. 14,000 ang unang halaga. 13,500 ang tawad daw ho sa tatlong ito. May tawad ng 13,500. Sir, salamat ho sa inyo. Are ho, dalawang are. Maganda ho yung isang iyon.
Oh, kaganda sa picture, mabibili na puto JMT.
Opo. Saan po ito, sir, galing?
Diyan sa San Antonio, Quezon.
Ano, kaganda na. Anong lahi po na yan? Ayan ho, mga katambayan, oh.
Hindi mo makakakuha ng lahi na ng kambing yan.
Tapos are. Makakapal ho ang balahibo. Nagmula sa San Antonio, Quezon. Yung sinasira nga may dala. Magkano po ang pagbebenta ninyo?
Doble otso, may bawas.
Dalawa na ho yun.
Oh, dalawa.
Ayan mga katambayan, ano laang? 8,800. Dalawa na. Ari nga mga kambing ni sir, parehas na lalaki. 8,800, ibig sabihin 4,000 laang, 400 ang kada isa. 4,400 lamang ang kada isa. 8,800 pagkadalawa. Ayan ho mga katambayan. Para sa lalaki, nagmula sa San Antonio, Quezon ang mga kambing na ito.
Mamaya pag ano.
Kaya naman naman.
Ayan.
Okay, may
Gusto na yung may anak na maganda ang anak.
4,400 ang kada isa. Si sir ang tumitingin.
Malaki yan, hindi ko pa ibibigyan na kung ako ibibigyan sa inyo. Laki laki na rin.
Hindi ka naman
Malaki na rin.
Hanggang 4,300 lang daw, sabi ni sir.
Malaki ho eh. Maganda yan at malaman. Ayan ang hindi mahal.
Malaman ang kambing mataba. Hoy sir, magandang umaga sa iyo.
Pare, 4-5.
Ayan.
May bawas. Pare, 4-3, may bawas.
Pangkatay oh.
Pare, ibibigay tatlo.
Ayan. Ari daw mga katambayan pala. Ayan, 3,000.
Pamulutan na.
<laughs> Sir, magandang umaga sa iyo. From San Antonio din.
San Antonio po?
Ay, San Antonio din. Magka 3,500.
3,000 lang po ito.
Ah, 3,000 na laang. Ngayon mga katambayan, na pamahal pa tayo. 3,000 na laang. Ayan o, pinagbibili. Babae po.
Lalaki po yan.
Ah, lalaki din. Ayan mga katambayan. Lalaki po ito, 3,000 na laang.
Sarap pong pangkatay.
Negotiable pa siguro yon.
Fixed price na po ito.
Ah, fixed price na daw ho yun mga katambayan.
Sir, salamat sa iyo. Are mga katambayan, napakarami. Are, kay sir, magandang umaga po. Are, dalawang lalaki, kulay puting pareho. Mga 4 na buwan lang ho ang edad niyan siguro. Magkano po sir pinagbibili?
7.5.
Dalawa na. Ayan mo mga katambayan. Ay daw po ay pinagbibili ng 7,500. Dalawang piraso na. Parehas na lalaki ho yan mga katambayan. Are. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat din.
Are naman yung kay sir. Ah, mag-ina ho aray. Oh, magandang umaga po sa inyo. <laughs> Ayan. Focus cream ang kulay. Focus cream ang kulay. Isa lang ho ang anak. Ang anak ho ay ano, babae.
Babae.
Anglo-Nubian ang lahi. Magkano po ang halaga? Magkano?
8,500.
Yan, 8,500. Aray, mag-ina. Mga wala pang isang buwan ho ang anak nito. Ayan ho yung anak. 8,500 ang unang halaga. Focus cream ang kulay. Oy, kaibigan, ano? Aray naman yung kay sir. Sir, magandang umaga po. Ilang piraso yung inyong yan?
Anim.
Anim. Ha, magkano po ang halaga?
Are 6-5.
Ari 6,500.
Are 12.
Aring dalawa ay 6,500. Parehas na lalaki ho iyon mga katambayan. Ayan. 6,500. Ang dalawa, ari namang apat,
12.
12,000. Ayan. Ari yung isa. Tapos yun naman yung tatlo. 12,000 ang pagbibenta ni sir. Mga native lang ho yan mga katambayan. Ari native din. 12,000, aring tatlo. At ito po yung isa. Lahatan na ho yun kasi maliit yung dalawa. Dumalaga ho yung dalawa. Sir, maraming salamat po sa inyo. Sir, salamat ho. Ayan, nagkasundo na. Nagkasundo na. Nagkasundo.
Sabi sa mga ito, kabuuan ng mga yan dyan.
Ayan si sir. Magkano sir nagkasundo? 8,500. 8,500. <laughs> Ayan, nagkasundo na. Nabili din ho rin. 12,000 kanina. 9,500 ang patigas yan. Nagkasundo daw sa 8,500. Ayun.
Are, yan sina sir. Mega love shout out po sa inyo. Taga saan po sila? Ah, Dolores. Yan mga katambayan, mga taga Dolores. Yung, ay malapit kayo sa Putol. Ayan. Mega love shout out po sa lahat po mga taga Dolores. Welcome to Padre Garcia Livestock Auction Market. Sir, salamat sa inyo. Ano, sir, magandang umaga sa inyo. Are po yung kanyang kambing.
14.5 bila sa malaking yan. 14.5.
Nabili ng 14,500.
Pa-restaurant.
Saan ang dala?
Los San Felipe, Hernandez Restaurant.
Ah, kay Kuya ano pangalan?
Kay Puli Restaurant.
Kay Kuya Puli. Are mga katambayan.
Napakaganda kamay, kinakatay doon.
Magandang umaga ho sa inyo, Kuya Puli Hernandez, located at Barangay San Felipe. Yung malaki 14,500. Ay, yung isa, magkano isa? Ah, 6 million.
Kasi napulo ka lang ngayon.
Ang palukan lang daw ho are.
Maliyo sa Ismail na yun.
Ingat po sa biyahe.
Maliyo sa 6,000 yun.
6,000 daw ho aring puti, nabili na. Are 14,500. Ang dala po ng kambing na ito ay kay Sir Poli Hernandez na San Felipe. Sir, salamat po. 14,500 yung malaki. 6,000 na rin maliit. Ayan. Maraming maraming salamat po at tayo ay umabot sa huling part ng bawat videong ito. Kaya tayo po ay dadako na sa pasasalamat, pagbati at pag-shoutout. Tayo po ay magsha-shoutout muna bago tayo babati at mapapasalamat. Mga katambayan, ito po yung mga solid commenter natin na nagpapa-shoutout. Hindi po natin yan nakakalimutan. Shoutout po kay Sir Robert Aguinillo ng Batangas City. Aguinillo family, mega love shoutout po sa inyo. Kay Mark Malanom in Malanom family, mega love shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Agnes Aranza, Aranza family, mega love shoutout po. Kay Ronald Farmboy TV ng Pangasinan, ako po ay bumabate, mega love shoutout. John Zambales ng Bahrain, mega love shoutout po sa inyo, sir. Kaya Sunny ng Buot, Tanauan City, Batangas, mega love shoutout sa iyo, kaibigan. Farmboy TV, ako po ay bumabati sa iyo. CNS Vlog, mega mega love shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. CNS Vlog, yan. Kaya G-Pox Lagman, in Lagman Family. Kaya Rolin Lagman, Jeffrey Liab, Jefferson Lagman, Jake Lagman, kay Ma'am Philomena Lagman, and Lagman family from Tondo, Manila. Mega love shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood. Lagman family, sana kayo po ay pagpalain. God bless you always everyone. Kaya Sir Jeffrey Liabi, mega love shout out po sa inyo, Liabi family. Marante Ronald, mega mega love shout out po sa inyo. Ganon din po pala kay Sir Christian Mariano ng Bitas, Tondo, Manila. Bitas Coliseum, Tondo, Manila, mega love shout out po sa inyo, Sir Christian Mariano, mega mega love shout out po sa inyo. Kaya Sir Domingo Esplana, in Esplana family, mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Michael D. Tablan ng Cardona Rizal, mega mega love shout out po sa inyo, D. Tablan family. At sa lahat ho ng mga taga Cardona Rizal, sa lahat ho ng mga taga Rizal area, mega love shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, lalo na po sa iyo, Sir Michael D. Tablan, at sa inyo pong buong pamilya. Ako po ay bumabate. Kay Sir Alberto Diaz ng Nueva Ecija, mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Alfredo Ocampo ng Pangasinan, si Sir Alfredo Ocampo pala taga Pangasinan. Mega love shout out po sa inyo, Sir, from Pangasinan, Ocampo family. Kay Lito Milan, mega love shout out po sa inyo. Lito Milan, sana inyo pong mapakinig ang pagbati pong ito. Si Sir Ina sa Facebook page din natin eh. Sir Lito Milan, mega love shout out po. Mike Kabatang Vlog, mega love shout out sa iyo kaibigan. Kay Sir Domingo Esplana in Esplana family. Kay Joscar Espina in Espina family. Kay Sir Albert De Guzman in De Guzman family, ganoon din po sa inyong mga anak. Ako po ay bumabati ng pagpalang araw and mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Richard Katapay ng Cebu, mega love shout out po sa inyo, sir. From Cebu City, sa lahat ho ng mga taga Cebu area, saan mang bayan kayo naroon sa Cebu, mega love shout out po sa inyo dyan. Alam ko pong ako'y meron din diyang mga solid supporters sa parting Cebu. Mega love shout out po sa inyo, lalo na kay Sir Richard Katapay. Kaya Sir Peter Dolos Reyes ng Barcelona, Spain, mega love shout out po sa inyo, sir. Kay Sir Ervin Amoncio ng Bohol, mega love shoutout po sa inyo. Ganoon din po sa inyong butihing may bahay na nasa ibang bansa. Mega love shoutout po. Renelito Sevilla ng Barcelona, Spain, mega love shoutout po sa inyo, Sevilla family. Kaya Lucky Cyrus de Luna from Cyprus, Europe, mega love shoutout po sa inyo. Kay Sir Roel Abadinas in Abadinas family, mega love shoutout po. Kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong mga alagang baka? Malalaki na sana, sir. Mega love shoutout po sa inyo.
Kay Sir Michael John Paul Tolentino, mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Henry Tamayo, in Tamayo family, mega love shout out po. Mans Albar ng Basilan City of Mindanao at sa lahat ho ng mga taga Basilan, sa lahat ho ng mga taga Mindanao area, mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng mga taga Iloilo City, parting Kabisayaan, mega mega love shout out po sa inyo. Kaya Sir Francis Aquino, in Aquino family, yan, mega mega love shout out po sa inyo. Ako po ay bumabati, Aquino family. Kaya Kyle Noah Aquino, John Lloyd Aquino, John Carl Aquino, at kay Ma'am Amalia Aquino. Aquino family, mega mega love shout out po sa inyo. Kaya Sid Yasser Muhammad ng Dubai, mega love shout out po sa inyo. Kaya mga katambayan, sa lahat ho ng tropang magbabaka ng Padre Garcia Livestock Auction Market, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng may tangan ng mga baka every Friday na ating pong natatanong, at sa lahat ho ng may mga tangan ng mga kambing na ipinagbibili sa bawat tinatanong po natin, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng mga buyer, sa lahat ho ng pamunuan ng Padre Garcia Livestock Auction Market, ako po ay bumabati. Mega mega love shout out po sa inyo at maraming maraming salamat din. Sa San Carlos City, Pangasinan Livestock Auction Market, mega love shout out po sa inyo, Boss Julius, GB Livestock Dealer located at Nueva Ecija, Boston Family, mega mega love shout out po sa inyo. Sa Lucena City Livestock Dealer, Livestock Auction Market, mega love shout out po sa inyo. Sa Willie Buhia ng Tayabas, kay Ireneo Duisa ng Pagbilao, mega love shout out po sa inyo, sir. Sa lahat ho ng OFW, sa lahat ng patuloy na nagsasubscribe sa ating pong channel, sa ating pong secret viewers, solid viewers, solid supporters, mega mega love shout out po sa inyo. Ako po ay bumabati at nagpapasalamat sa ating pong lahat. Mga katambayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Kung ako man po ay may nakalimutang batiin, kung ako man po ay may nakalimutang pasalamatan, huwag ho kayong mag-aalala, sa sunod na upload ni Fhedie Voi TV, kayo po ay aking babatiin at pasasalamatan. Minsan lamang po ay ating nakakaligtaan ang mga iyan at hindi ko po nakikita lahat ng mga comment. Kaya po minsan mayroon po akong nakakaligtaan, kaya ako po humihingi ng paumanhin po sa inyo kung mayroon po tayong nakaligtaang batiin. Huwag ho kayong mag-alala at ayan ay aking nire-revisa at sa sunod na upload ko ay kayo pa rin ay aking babatiin. Sa Kumiya Livestock Dealer located at Barangay Manggas, mega love shoutout po sa inyo. Sa may mga quality nga Dumalaga, Boss AJ Livestock, kay Kay Boss Nino Mendoza, kay BG Mendoza ng Agoncillo, yan po sila may mga inahin. Mega love shoutout po sa inyo. Kay Boss Raymart Kumiya, mga quality inahin din. Mega mega love shoutout po sa inyo. Kaya Kuya Nilo, ang pinakamalakas na mamimili ng kambing sa Padre Garcia. Maraming maraming salamat po sa inyo, Kuya Nilo, and mega mega love shoutout po sa inyo. Presyo ho ng kambing ngayon sa live ay 200 sa babae at 250 po sa lalaki. Mga katambayan, sa bawat video po natin ay huwag ho natin laging kakalimutan na pasalamatan ang Diyos Amang higit na kapangyarihan sa lahat na siya pong gumagabay sa ating mga ginagawang ito. Kaya O Diyos Ama, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang pong muli mga katambayan ang episode na ito. Sa Friday or Thursday, muli po tayong magsama-sama. Sa napakabisita po ninyo ang ating pong bagong channel, Katambayan TV Vlog. Ang ina-upload po natin doon ay mga manok na padabong. Mga katambayan, akin pong inuulit. Meron po tayong bagong channel, si Fhedie Voi TV, Katambayan TV Vlog sa YouTube. Yun po ay ang presyuhan ng mga manok na panabong na ipinagbibili dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Yan, maraming maraming salamat po muli. God bless you always, everyone.